Sa nakaraan nating video ay napuntahan natin ang probinsya ng Capiz. Napasyalan natin ang mga tourist spot na ipinagmamalaki dito, gaya ng Agtalin Shrine sa Barangay Pilar, Dulangan, Immaculate Concepcion sa Roxas, Sacred Heart of Jesus, People's Park, at ang Santa Monica sa Panay. Inakyat din natin ang pinakamalaking kampana sa buong Asya na nasa tuktok ng simbahan ng Panay. Nabisita din natin ang Alcatraz Ruins sa Culasi. Kaya sa bidyong ito, muli tayong maglalakbay gamit ang ating bisikleta para mapuntahan ang isa sa pinakabagong tourist spot na ipinagmamalaki ng Malabon. Ito ay ang Dampalit Mega Dike. Kaya samahan niyo akong muli sa aking panibagong paglalakbay at muling pagtuklas sa ganda ng Pilipinas.
So dito tayo guys ngayon sa kilometer zero. Isa na namang panibagong adventure ang pupunta natin ngayon. Isa na namang panibagong pagpadyak ang pupuntahan natin ngayon. Pupunta tayo ngayon ng Malabon Mega Dike. Ang isa sa naging tourist spot dito sa Metro Manila guys, sa Dampalit, Malabon. So medyo tinanghali na tayo, medyo mainit na. So, samahan niyo ako guys sa aking panibagong pagpadyak at panibagong paglalakbay. Ngayong araw, samahan niyo akong mag-discover sa mga kakaibang tourist spot dito sa Metro Manila. So tara! Dito na mag-uumpisa ang ating adventure guys. Nandito tayo ngayon sa kilometer zero. Punta tayo ng Dampalit Mega Dike sa Malabon. Pasyalan natin ang isa sa tourist spot na pinagmamalaki ng Malabon. Ito sa naging tourist attraction ngayon ang Dampalit Mega Dike. Naging pasyalan na to ngayon, naging tourist spot na to.
Ang Malabon Mega Dike ay tila isa itong mahabang isla na matatagpuan sa dulo ng Malabon. Napapalibutan ito ng mga katubigan at mga palaisdaan. At dalawang ilog, ang Batasan River at Muzon River. Kaya madalas bahain ang lugar na ito tuwing malakas ang ulan. Kaya ito ang naging solusyon ng mga local government ng Malabon na gumawa ng mahabang dike para paikutan ang Barangay Dampalit para maging proteksyon para maiwasan ang matagal ng problema ng mga residente tuwing umuulan. May haba itong 6.8 kilometers ang dike na to.
Kung mapapansin natin guys, napakaganda ng dike dito. So, kabilaan, puro palaisdaan, sementado na rin ang lugar na to. So akala mo guys, wala ka sa syudad, para kang kung iisipin mo, probinsyang probinsya ng lugar na to kasi puro palaisdaan ang makikita natin sa kabilaan. Ayan, napakaganda ng view. Napaka sariwa, sariwa ang hangin dito kahit nasa gitna tayo ng syudad. So andito tayo guys ngayon sa Mega Dike sa Dampalit. So nakarating tayo, medyo mainit na, inabot na tayo ng tanghali. Kasi 8:30 na halos tayo umalis doon sa bahay. Dito na tayo inabot ng tanghali sa dike na tayo nag-stop over. So, kung mapapansin natin guys, ang kabilaan ng napakaganda pala ng dike na to guys, oh, kung mapapansin natin.